Hi, good morning mga kapiskot. Naa pa ko'y salin nga biko, kaunon nako. Ayan, biko. Biko mga guys. Ako jud ning utay-utay kay kuan, lami man siya. Mm, mao ni siya ang atong biko. Salamat sa Ginoo, no. So, mao ra to. Kung naa man tay mga problema, tindog barog jud ta, tindog barog, no. Mm. Kaon ta, um, ah, unang hungit. Mm, lami. Mm. Kape. Wala na asukar ang kape. Ah, mm, lami. Salamat sa Diyos. Sarap. Lami siya mga kapiskot. So, mao ra to. Salamat sa mga naghatag og tabang dai kay Braille, no. Hapit na mag one thousand pesos ang atong nalikom. Mm. Padayon sa pagkamaayo. Kay ang pagkamaayo mao'y mulungtad. Buhi man kapatay, mao nay magpabilin nimo kanang imong pagkamaayo. Mao na, mao na ang kayamanan nga dili jud mawala nimo ang imong pagkamaayo. Mamatay man ka, dala nimo na. Mm. Dala nimo na. Maong tabang ta nga tinud-anay. Mm. Mm, kinasingkasing jud nga pagtabang. Kaon mga kapiskot, oh. Kuan kayo sa kanang ang tawag ani uh, ubi biko, ubi biko. Mm. Mao ni pinakalami mga mga pagkaon mga kapiskot, no, kanang pangbukid man eh. Mao man jud ni ato usually ginakaon didto sa bukid, no. Biko. Mm. Mm. Tanawang niyang pagka-purple, oh, perfect kayo. Lami kayo. Sarap. Yummy, yummy mga kapiskot, oh. Yummy. Mm.
Yummy kaayo. Mm. Shout out sa inyong tanan og daghang salamat, no? Sa inyong suporta kanunay. Oo, sa inyong makanunayong pag-uban nako sa atong social media account, tanaw sa mga video, adto sa mga live. Salamat kayo sa inyong tanan ha. Nakita ta mo kung kinsa ng mga aktibo. Oh, aktibo sa atong mga buluhaton, buluhaton man ni. Kinahanglan ang pagtabang, ang pagsap, ang pagsuporta kinasingkasing. Gikan sa kasing-kasing gyud na gikan ha. Oo, mao nay pinakanindot gikan pirmi dire dire sa atong kasing-kasing. Ayan, I love you sa tanan. Maayong buntag. Good morning. Mwah!